Hello, hello, hello! Ayan, live na live na nakikita nyo ang ating mahal na Pangulo para saksihan ang kanyang pamimigay ng mga nasabsab na bigas galing sa Bureau of Customs para mapakinabangan ng mga benepisyaryo ng four Ps dito sa Dinagat Island. Ayan. Personal nga namahagi ng bigas ang ating mahal na Pangulo dito sa Dinagat Island. Si Pangulong Ferdinand Marcos ngayong araw, September twenty-nine, ito ay para sa parte pa rin ng mga nakumpiskang bigas ng Bureau of Customs at ipamamahagi sa mga four Ps beneficiary upang mapakinabangan ng mga bigas na yan. Ayan. Inihayag din ng ating mahal na Pangulo na patuloy ang mga aksyon ng pamahalaan sa pagpapaganda ng daloy ng mga produkto at paglutas sa problema ng supply at presyo ng mga bilihin, lalo na ang bigas. Ayan. Galing. At ito pa, dito sa Surigao del Norte naman, inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Food Stamp Program ng Department of Social Welfare and Development Program ngayong araw, September twenty-nine, bahagi ng hakbang ng pamahalaan para makamit ang zero hunger sa bansa. fifty na benepisyaryong bibigyan ng Electronic Benefits Transfer Card sa probinsya na makakabili ng masustansyang pagkain gamit ang halagang three thousand pesos kada buwan. Saan ka pa? Naku po. Ngayon lang yan sa panahon ni Pangulong Marcos. Dati wala, supot-supot lang ang pinamimigay. Ngayon, yung mga nakukumpiska, pinamumudmod. Dati sinusunog o pinabubulok lang sa bodega. Ngayon, tama yan. Pakinabangan na yan ng ating mga kababayan. Kasunod ng pamamahagi ng food stamp sa Surigao Island ngayong araw, namigay din ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mga nakumpiskang bigas na galing sa Bureau of Customs sa mga benepisyaryo ng four Ps sa Surigao del Norte. Muling binigyang diin din ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos ang pagtutok ng administrasyon laban sa illegal na rice smuggling and hoarding. Hinikayat din ng Pangulo ang publiko na makipagtulungan sa pagbabantay ng mga ito. Siyempre, tutulong kami dyan, P B B M. Alam mo yan, di kami titigil dyan. At ayan na nga, live na live, panoorin natin ang mga nagaganap ng mga hakbang ng ating Pangulo dahil gumagawa na talaga ng paraan para matulungan ang ating mga kababayan na hikaw sa buhay. Dahil yung mga bigas na yan na tinatago ng mahabang buwan Para lalong tumaas ang presyo. O ayan, loko. Nakumpiska tuloy. O tama yan, ipamudmod. Nasabi ko na rin sa dati kong vlog, ipamudmod na yan. O ayan, mukhang nagdilang anghel na tayo mga kababayan dahil mukhang nasunod ang ating wish na sana mahuli na yung mga yan at makumpiska at ipamudmod. Ay, ayun na nga, hindi tayo nagkulang, hindi tayo nagkamali. Galing. Sa susunod, sana yung mga grocery naman. Dahil napakataas naman ang presyo ng mga bilihin sa supermarket, mahal na Pangulo. Pagkatapos ng bigas, yan. Yung mga pangangailangan naman namin sa araw-araw, ang aksyonan mo.
Sa puntong ito, inaanyayahan po natin si Congressman Francisco Jose Matugas the Second, ang kinatawan ng unang distrito ng Surigao del Norte, para sa kanyang mensahe.
His Excellency Ferdinand Bongbong Marcos Junior, Sir, fellow workers in government, fellow Siargaonons and Surigaonons, maradyaw na adlaw sa ato tanan. Sa ngalan ng lahat ng Siargaonon at Surigaonon, pinaparating ko ang aming taus-pusong pasasalamat sa ating butihing Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Junior, sa kanyang pagbisita dito sa ating magandang isla ng Siargao na ngayon ay nakabangon na matapos ang pandemya at Bagyong Odette. Ang huling pagkakataon na nakasama natin ang ating Pangulo ay matapos ang Bagyong Odette. Una po siyang pumunta dito nang dumaan si Bagyong Odette. Maraming salamat po, uh, Pangulo uh, Bongbong Marcos. Nagpunta siya dito bago siya nailalha, ihalha, maihalal na Pangulo. Kasama niya si Speaker Martin Romualdez, Secretary Anton, kasama niya doon, para magdala ng tulong, mga bigas at pagkain, at para tayo damayan, mga Siargaonon. Mister President, sa pagkakataong ito, kayo ay nandito muli sa aming mahal na isla. Ipinagmamalaki pong iulat na bumalik na ang ganda ng aming isla at kami ay nakabangon na. We are back, Mister President, sa tulong ninyo. Maraming salamat po sa tulong at suporta ninyo. Alam po namin na mula sa unang pagtapak ninyo dito sa Siargao ay hindi na kayo tumigil sa pagtulong sa amin ah, sa pamamagitan na rin ni Speaker Martin Romualdez at ng inyong bunsong anak na si Vinny Marcos na nandito ngayon sa atin kasama. Si Vinny ay naging kaisa namin pagkatapos na ng bagyo. Tumira na siya dito sa amin, sa Siargao. Kaya naman ngayon ay kinikilala na rin namin si Vinny bilang anak ng Siargao.
Hindi ko po rin makakalimutan ang sinabi ninyo sa akin nung nagkita tayo sa Uniteam Rally sa Taguig, na pag kayo ay pinalad at maging presidente, ay itatayo niyo muli ang aming iconic Cloud nine Tower na siyang sumisimbolo ng pagbangon ng Siargao. Maraming salamat po, Mister President, at natupad ito kamakailan lang dahil po sa inyong anak na si Vinny Marcos at sa kanyang grupo ng Next Gen. Ating pong palakpakan. Ready na po ang Cloud nine Tower para sa gaganaping ika twenty-seventh na Siargao International Surfing Cup. Mister President, kung saan ay malugod po namin kayong iniimbitahan sa opening ceremony ngayong Oktubre twenty-five hanggang November one. Muli, muli maraming maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa patuloy niyong pagtulong sa aming ganap na pagbangon. Tunay ngang sa Siargao, batid natin ang bunga at halaga ng pagkakaisa at pagtutulungan. Naniniwala tayo na sa pagtutulungan at pagkakaisa, kayang malampasan ang anumang pagsubok ng ating hinaharap. Ngayon, sa pagtitipon natin dito upang ilunsad ng Pangulo ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program sa ilalim ng D S W D. Muli nating pinatunayan ang ating dedikasyon na sama-samang umaksyon at magkaisa, hindi lamang para sa ikabubuti ng mga Surigaonon at Siargaonon, kundi para sa lahat ng Pilipino. Taos puso kaming magpapasalamat, mahal na Pangulo, na tatlong munisipyo ng Siargao ay napili bilang pilot areas at alam naming makukumpleto lahat ng munisipyo sa takdang panahon. Muli, maraming salamat po, Ginoong Pangulo, sa pagparito ninyo ngayon at sa inyong tapat na pagsusumikap para sa kapakanan ng aming mamamayan. Naway maging tanglaw tong programa na ito at simbolo ng pag-unlad ng ating minamahal na bansa. Mabuhay ang Pangulong Bongbong Marcos, mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, Congressman Matugas. At ngayon, inaanyayahan po natin si Surigao del Norte Governor Robert Lyndon Barbers para sa kanyang mensahe.
His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior, our honored guest, sa akong mga kaigsunan Surigaonon, maradyaw na buntag, Dato Hurot.
Mister President, ako po at ang aking kapatid na si Congressman Ace Barbers, the provincial government, at ang mga kasapi ng UniTeam ay nagpapasalamat at nagagalak na kami po ay inyong binisita para po ilunsad ang programang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program. Rest assured, Mister President, under my leadership in this province, we will replicate this program at the local level para pong walang kababayan namin na maiiwan. This laudable program of your administration will definitely benefit the food poor families sa pagbibigay ng tulong pinansyal gamit ang electronic beneficiary transfer. Mister President, rest assured na kami po dito, mga Surigaonon, will continue to support your administration programs and we will not let any stone unturned. So once again, hindi ko na po rin tataasin because we are all excited to hear the President's message. Once again, Mister President, mahal po namin kayo dito sa probinsya ng Surigao del Norte and maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Governor Barbers. Sa pagkakataong ito, atin pong inaanyayahan ang kalihim ng Department of Social Welfare and Development, Secretary Rex Gatchalian, para sa kanyang mensahe at upang ipakilala ang ating panauhing pandangal.
His Excellency, President Ferdinand R. Marcos Junior, Honorable Special Assistant to the President Anton Lagdameo, um, Honorable Governor Robert Lyndon Barbers, Honorable Mayor Elizabeth Matugas, and Honorable Congressman Francisco Jose Matugas the Second, sa mga kapwa ho nating kawani sa pamahalaan, to our development partners from the World Food Program, Asian Development Bank, United Nations, and especially to the Ambassador of France to the Philippines, Her Excellency Marie Fontanel, our beneficiaries, sa mga benepisyaryo ho natin, sa mga bisita, ladies and gentlemen, a pleasant day to all of you. Today is a special day as we bring here in Dapa Town the realization of the President's vision and campaign promise to end involuntary hunger in the country. The Walang Gutom twenty twenty-seven Philippine Food Stamp Program not only aims to address food insecurity among the poorest households, but also seeks to make significant dent in the country's malnutrition and poverty as a whole. Through food credits amounting to three thousand pesos per month for household, per household, beneficiaries including pregnant and lactating women, and through partnerships with other agencies such as the Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Development Authority, National Nutrition Council, and the Food and Nutrition Research Institute, we hope to provide meal augmentation to food poor families that would give them that extra push to capacitate themselves into finding jobs, becoming more productive citizens who are able to contribute to nation building.
We have also employed a whole-of-nation approach by tapping the private sector, particularly the Pilipinas Kontra Gutom Movement and the Management Association of the Philippines, in promoting nutrition and behavioral change among beneficiaries by teaching them how to consume nutritious food and how to prepare meals that are healthy, affordable, and delicious. This program, which will cover eight hundred eighty-eight households in this municipality, would not have been possible without the support of our development partners who stood for, with us from the time of conceptualization up to this day of implementation. And we thank the World Food Program, Asian Development Bank, Japanese, Japan International Cooperation Agency, and the French Development Agency for their all-out support as we step into the future with a common goal of bringing a better tomorrow to all Filipinos. Mga kasama, hayaan niyo hong ipakilala ko ho ang ating Pangulo, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Thank you very much, uh, ating D S W D Secretary, uh, Secretary Rex Gatchalian. Please take your seat. Ang ating uh, bisita, isa sa ating naging partner dito sa ating bagong programa na Walang Gutom, ay uh, ito po ay kaya naman po lahat ng, kaya marami po tayong panauhin ngayon. That's why we have many special guests here today. Is because it is a very concerted effort, a very cooperative effort. Kaya babatiin ko Her Excellency Marie Fontanel, who is the ambassador of the French Republic to the Philippines, and uh, the uh, United Nations Resident Coordinator for the Philippines, Gustavo Gonzalez, and uh, representing, representing the Asian Development Bank, uh, the A D B Country Director, Pavit Ramachandran. At siyempre, hindi lahat ng ginagawa ng uh, national uh, government ay hindi namin magagawa kung hindi tayo na tinutulungan at kasama at kabalikat ang ating mga local government uh, officials. Uh, nandito po ang ating Congressman, Representative Francisco Jose Matugas ng First District. Wala si Ace, ay siguro nag, ano na sila, nag, uh, nag, nag, kasi recess na ngayon ng ano, nang natapos nila yung budget. Kaya uh, pati yung anak ko, nagbakasyon na yata sila. And uh, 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 our ang ama ng probinsya, uh, the Surigao del Norte Governor, uh, Governor Robert Lyndon Barbers, Dapa Mayor uh, Beth Matugas and other municipal mayors who are present here today. Sa ating mga kasamahan, all my, all my colleagues in government, and uh, the other distinguished guests, and of course, the most important guests that we have here, ang ating mga benepisyaryo para dito sa Food Stamp Program. Maradyaw na hapon.
Noong nakaraang Hulyo, sa pangunguna din ng D S W D, inilunsad ng pamahalaan ang Food Stamp Program. Kung may isang bagay na nabigyan diin sa paglulunsad ng programang ito, ito ay ang pantay na kalagaan ng supply at kalidad ng pagkain. Yan ang panibago na katangian nitong ating, ating programa na ito. Dahil madalas natin pina-, pinag-uusapan na dahil kailangan sapat ang food supply. Totoo nga naman yun. Ngunit hindi lamang food supply. Kailangan ay masustansya rin ang pagkain na ating ibinibigay sa ating mga kababayan. Kaya po dito sa Food Stamp Program ay pinag-iisipan po kung ano yung pangangailangan ng bawat isa at, uh, yan po ang aming ibinibigay sa ating mga food stamp. Pag, uh, pag, uh, ito'y yung mga kupon natin ay bumibili tayong pagkain, may record. Naipaliwanag ba natin ito na mabuti? Ha? May record kung ano na ang nabili ng, uh, bawat pamilya. Para makikita naman natin, hindi naman puro candy lamang ang binili. Hindi ba? Hindi lamang puro karne lang. Dapat may gulay, dapat pantay-pantay. Yun ang ating, kaya ito ay panibagong pag-iisip. At, uh, we do not only talk now of food supply, we do not talk only of, uh, of, uh, enough, uh, terms in terms of food, in terms of volume, but the quality of the food and the quality of the nutrition that it provides. And that is a new, new, uh, uh, new aspect to this, uh, uh, this new program that, uh, we are launching today. Kaya dahil hindi po naman tama na pagkain ay sapat. Dapat kumpleto at balansyado rin ang nutrisyon na nakukuha natin mula rito, lalo na para sa mga kabataan. Isinusulong natin ang food stamp program upang matiyak na hindi lamang busog ang mga benepisyaryo, kundi malusog, masigla at malakas na magagampanan nila pang araw-araw ang kanilang mga gawain. Kaya naman, masaya ako na sinisimulan natin ngayon ang food stamp program dito sa Caraga. Gaya ng nakita natin sa unang batch ng nakatanggap ng Electronic Benefit Transfer o E B T card, ang, ang laking tulong nito sa ating pagsisikap na maibsan ang gutom ng mga mamamayan at tuluyan ng masugpo ang kahirapan sa bansa. Maraming salamat sa lalawigan ng Surigao del Norte na isa ring masugid na taga-suporta ng mga proyekto at adhikain ng ating administrasyon. At, uh, I also want to congratulate mga local government officials sa inyong pagbangon mula sa naging, naging, uh, nag-, naging damage, naging, uh, kamatayan sa, sa na tungkol dahil, dahil duma, pagdaan ng Typhoon Odette. At anong uh, galing kami sa airport at papunta kami rito, eh nakakatuwa naman makita na yung mga giba, yung mga naka, talagang sira ay dahan-dahan bumabalik na. At masasabi ko, build back better ang inyong ginawa. Ibig sabihin, yung bago ninyong ginawa na pag-rehab, na newly constructed, ay mas maganda dun sa pinapalitan niya. Kaya ta, kahit papano, Makikita natin ang katibayan talaga ng loob ng bawat Pilipino, lalong-lalo na dito sa Siargao. Patuloy pong kumikilos ang pamahalaan na pangunguna ng D S W D upang mapangalagaan ang kapakanan at mapabuti ang kalagayan ng lahat. Inaatasan ko ang mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na magtulungan tungo sa mas mahusay na pagpapatupad ng food stamp program na ito. Tiyakin natin na walang bahid ng anumang anomalya ang pamamalakad ng ating mga proyekto. To our international par- our partners, this program is a product of our continuing and meaningful engagement, which is why I thank you once again for supporting the Philippines. While we strive to effectively and efficiently implement this initiative, we will also remain steadfast in creating more programs to alleviate the plight of our people. Rest assured that your investments in the Filipino people will bring about the progress and prosperity that we all aspire for. With your support, I am certain that we can empower even more disadvantaged Filipinos to rise up and to make a different course for the future, a future without hunger. Para naman sa ating mga benepisyaryo, naway gamitin ninyo ang inyong mga E B T card sa wasto. Katuwang ninyo ang pamahalaan, hindi lamang sa pagbuo ng inyong mga pangarap, kundi pagsasakatuparan ng mga ito. Tandaan po ninyo, sa itinataguyod natin na bagong Pilipinas, walang gutom. Walang gutom at lahat ng mga Pilipino ay produktibo at may positibong pananaw sa buhay. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Magandang tanghali po sa inyo.